Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Muli
Muli nga kami nagbabalik dito sa maunlad na bayan ng Zaragoza. At dito, muli naming binisita ang isa sa mga pinakakilalang meriendahan dito mismo sa bayan ng Zaragoza.
di big
Big shoutout nga po pala sa inyong mahusay at masipag na punong bayan.
yan
Yan ay walang iba kundi si Mayora Lali Belmonte.
kung
Nakikita nyo nga yung Jollibee na yan, hindi kami dyan pupunta.
hindi
<laughs> Nandito kami sa katabi sa mismong Petron Gasoline Station at aming sinadya ang Bon Tea.
at mat
Matatandaan na aming unang binisita ang kanilang tindahan sa barangay ng Carmen.
at
At ngayon, nandito kami sa barangay ng San Isidro dahil na-miss namin ang kanilang masasarap na pagkain at inumin.
da kilala
Kilala ang Bon Tea dahil bukod sa abot kaya ang presyo ng kanilang mga tinda, sarap pa ng mga timpla na tiyak na inyong magugustuhan.
kay het
Ito nga yung kanilang menu, i-post nyo na lang.
suwak
Swak na swak ito sa mga estudyante o kaya naman sa mga namamalengke dahil malapit ito sa pamilihang bayan.
o dapat
Dapat nyo ngang matikman ang kanilang napakasarap na takoyaki.
maraming
Maraming flavor kayong pagpipilian.
ito
Ito nga yung isa sa mga pinakamabiling tinda nila dito dahil yan ang tinatawag nilang Duterte Takoyaki.
dahil isip
Isipin mo, for as low as fifty pesos, meron ka ng apat na piraso.
tap
Tapos yung kanilang mga inumin ay talaga nga namang refreshing.
ay kaya
Kaya nga kung merienda lang ang inyong hanap, na kayong lumayo at nandito na ang Bon Tea.
wag panigurado
Panigurado, magmumukha kang Bon Tea sa busog. <laughs> Heto nga ang sisiw na si Shanji at sinabakan na ang napakasarap na takoyaki cheese bomb. Si Rafa naman ay tinarget ang napakasarap na crab and cheese.
si saman
Samantalang si Alien ang nagustuhan ay ang masarap na bacon and cheese.
mm,
Hmm, talaga nga namang napapapikit pa.
at
At dahil paborito ko nga ang takoyaki na may octobits, siyempre naman, craving satisfied.
syempre at
Dahil laban na laban ng mga sisiw, si Shanji sarap na sarap sa french fries.
si
Si Alien napasigaw ng I love chicken nuggets. Si Rafa naman sarap na sarap sa chicken finger.
si kaya tap
Kaya ayan, napapapikit pa. Tapos ang nilantakan ko ay ang napakasarap na chicken popcorn.
grabe
Grabe, kayang-kaya kong ubusin lahat to. <laughs> Kung ikaw naman yung mahilig sa siomai, huwag niyong palagpasin ang Siomai King, hari ng siomai.
wag grabe
Grabe, tamang-tama ang pagkakaluto kay sarap pa sa sili.
me
Meron din sila dyang siopaw na pangtawid gutom.
kaya
Kaya mga lods, ano pa ang inyong hinihintay? Kung madalas kayo dito sa bayan ng Zaragoza at naghahanap kayo ng masarap na meriendahan, laban na sa Bon Tea.
kung laban nga
Pala, meron din silang pwesto sa bayan ng San Antonio.
mat
Matatagpuan yan sa Barangay K C one at Barangay Santa Barbara. Sa mga drinks, subukan nyo ang Oreo Matcha, ang Cheesecake Frappe, Caramel Macchiato Iced Coffee, meron ding Strawberry Yogurt Yakult, at ang kanilang ipinagmamalaking Salted Caramel Cheesecake.
sa ka me at tara
Tara na sa Bon Tea, bukas sila araw-araw mula ten A M hanggang eight P M. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ito maraming
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!